Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Ah, nandito po tayo ngayon sa ating taniman ng luya. Kasi ah, matagal na po ako hindi nakapagbisita sa ating tanim na luya. Nung nagsimula pa yung bagyong Kristine, ah, hindi na po ako nakapagpunta dito. Kaya tinitignan ko po ang porma sa ating tanim na luya. So nakikita po natin na medyo nabali po yung mga ibang dahon sa ano ibabaw. Pero okay naman, hindi naman po masyadong naka-apekto kasi uh, dahon naman ang naano nabali. So habang tumatagal mga ka-farmers, uh, lalong lumalaki yung luya at madami ng sanga. Kaya kung mapapansin po natin ay unti-unti nang ano nag-mature yung ating luya, uh, patungong uh, matanda na. Kaya uh, maganda na po tingnan na nag-mature na kasi itong bulaklak ay palatandaan na talaga na ano uh, nag-mature na. So kung mapapansin po natin sa ating tanim na luya, uh, medyo marami ng damo. Uh, hindi na po ako nakapagdamo mga ka-farmers kasi uh, marami po akong ginagawa. Pero uh, pabayaan ko po na lang itong mga damo kasi ngayong panahon na ito ay palaging umuulan. Uh, hindi maganda sa luya na palaging natubigan. Kaya itong mga damo ay nakatulong sa pag ano, absorb ng tubig. Sila po ang magsipsip. At yung luya natin uh, madipinsahan sa tubig. So yung kanal natin na uh, medyo ma, ano pa naman, malalim pa. Kaya dito po ako nagsurvey kasi baka yung mga kanal ay naharangan ng ano, lupa. Uh, hindi maganda na ano, may harang kasi yung tubig ay mag ano, uh, stay sa puno ng ating luya.
So talagang matagal-tagal na po ako hindi nakapunta dito at matagal na po ako hindi nakapag-video. So maganda na talaga mga ka-farmers ang ating uh, luya. Kasi yung luya mga ka-farmers sa ngayon sa presyuhan ng merkado ay maganda kasi mahal, tsaka uh, demand talaga sa mga tao kasi uh, malaking uh, gamit sa pangkusina. So dami ng mga bulaklak sa ating luya mga ka-farmers. Uh, ito ang palatandaan na okay na, uh, mag-mature na po siya. Pero hindi pa po ito maganda uh, i-harvest kasi uh, uh, yung maganda ay yung old na talaga, yung wala ng dahon. Ganyan po ako mag-harvest ng luya, yung wala na talagang dahon. Po ito, uh, makapira naman po ito. Pero kaso uh, medyo mababa ang presyo pag ano, yung uh, hindi pa po siya old. So nabali po talaga mga ka-farmers ang ibang dahon sa dahil sa bagyong ano, Kristine. Pero okay naman kasi uh, yung laman uh, nasa ilalim naman, yung mga dahon naman yung na ano, nabali. Uh, talagang uh, hindi ko na lang po ano uh, ginalaw yung ilalim kasi palaging umuulan. Uh, yung mga damo ay pabayaan ko na lang hanggang mag-old na po ito at wala nang mga dahon. So ganito lang mga ka-farmers, maghintay na lang po tayo ng ano, uh, ito ay mayroon ng bulaklak, siguro mga six months, uh, ma, ano na po ito, mawala na po itong mga dahon. So ito makikita po natin na may laman ng lumalabas at may bulaklak. Uh, kulay puti pa yung ano, talagang uh, hindi pa po siya ano, hindi pa po pwede i-harvest kasi puti pa. Ito ang ganda tingnan mga ka-farmers na yung ating tanim, uh, nagbunga talaga. Kaya may ano, mayroon po tayong ano, dumarating na blessing.
So, uh, update ko na lang po kayo mga ka-farmers sa susunod nating mga video about sa luya natin na ating itinanim. So naglibot po ako mga ka-farmers para makita nyo talaga kung ano na ang kan kanyang porma. Kasi uh, matagal po ako na hindi na nag-upload uh, at nagbisita sa ating luya, taniman ng luya. Ito ah, nabali to sa Bagyong Kristine talaga. Sa last nating video ah, hindi pa ganitong porma. Pero ngayon ah, talagang ano, hindi na po natin makikita yung ilalim masyado kasi madami ng dahon. At sa ganitong porma mga ka-farmers, ah, hindi na ako naglagay ng ano, fertilizer. Pabayaan ko na lang hanggang ma-harvest para hindi po siya ma-over o masobraan. Baka magkasakit pa, ah, masayang na po yung pinaghirapan natin. So ganito lang, okay na to. Basta ano, mayroon lang ma ano, harvest. So itong tinanim ko sa plastic cellophane, ah, nag-mature na rin. Mayroon ng mga bulaklak na lumabas. So hanggang dito na lang po ako mga ka-farmers. Ah, marami pong salamat sa lahat ng nagsuporta sa ating mga video. Ah, update ko na lang po kayo sa susunod nating mga video at sa iba pa mga pananim na ating ginagawa araw-araw. Thank you po sa inyong lahat at God bless.